So what's up mga kamamay? This is Mamay Love Advice and nandito ulit ako upang mag-share na ulit ng mga panibagong topic tungkol sa uh, pag-ibig. Okay, so magiging topic natin ngayon mga kamamay is all about kung papaano ka iisipin ng isang lalaki. Okay, so pabor na pabor na naman ito sa ating mga girls na nakikinig dyan. Ano? So kung kayo man is uh, hindi iniisip, walang pakialam sa inyo ang isang lalaki, well, ito na yung mga tips na aking uh, inihanda upang mai-prepare ninyo, upang sa ganon is maghapon kayong tumakbo sa isipan ng lalaki, maghapon kayong isipin ng inyong mga minamahal na lalaki, at syempre babalik yung interest ng isang lalaki sa inyo kasi nga iisipin at iisipin kayo ng mga ito. Okay, bago natin simulan yan mga kamamay, isa lang palaging hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice na po pwede nyong magamit at may apply sa inyong buhay pag-ibig, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So, huwag na natin patagalin pa. Ano nga ba ang mga bagay na dapat mong gawin upang ikaw yung tumakbo palagi sa isipan ng lalaki? So, number one, hayaan mong mag-invest sa'yo ang isang lalaki. Okay? Pag sinabing invest, investment, hayaan mong maglaan sa'yo ng oras, ng panahon, ng effort, ng pera, ng bagay, o na kung ano-ano pang kaya niyang ibigay o ialay sa'yo. Okay? Kapag ka naibigay na niya sa'yo lahat, oras, pagkain, pera, uh, effort, sacrifices, so ibig sabihin, namumuhunan siya sa'yo. Nag-i-invest siya sa'yo ng mga bagay na to. At para sa aming mga lalaki, medyo mahirap to. Kasi kapag ka ikaw, isang babae, nag-invest kami sa'yo ng mga bagay na yon, ibig sabihin, special ka para sa amin. Okay? So, bilang isang babae, hayaan mo lang. Hayaan mo lang mamuhunan, mag-invest sa'yo ng mga bagay na yan ng isang lalaki. Kasi, kapag ka dumami na yung investment sa'yo, namumuhunan na siya sa'yo, okay, darating yung panahon na lagi kang iisipin na yan. Okay, lagi kanyang iisipin dahil marami na siyang nai-invest eh. Konting, konting uh, lakad mo na hindi ka nag-update, konting may pinuntahan ka na hindi ka nagsabi, so mag-aalala na yan. Okay, lagi kanya nang iisipin. Kasi lagay na yung loob niya na, na, na malapit na siya sa puso mo. Okay, kung hindi, kung hindi mo pa naman siya sinasagot, ganun nga yung mangyayari. Aakalain niya, iisipin niya na sa dami ko nang ini-invest, dapat ako lang sa puso mo. Dapat ako lang ang number one sa puso mo. Kaya maghapon kanyang iisipin. Mag-iisip siya kung ano yung mga bagay na kaya pa niyang ialay sa'yo, mga bagay na kaya pa niyang isakripisyo para sa'yo. So, hayaan mo lang. Kasi kapag ganyan nga, malaki na yung puhunan, malaki na yung investment, maghapon na siyang mag-iisip ng mag-iisip sa'yo. Okay? So, number two, Magsuot ka ng uh, mga medyo sexy dress. Okay? Ang isang babae kapag ka nagsuot yan ng isang sexy dress, agaw tingin. Ganun din ang maiisip ng isang lalaki o ng iyong jowa, ng iyong partner once na nagsuot ka ng isang medyo sexy dress. Iisipin niya na hindi lang siya yung lalaki. Okay lang sana kung siya lang yung makakakita ng kasuotan mo. Eh maraming mga lalaki ang makakakita. Kapag dumaan ka sa public, maraming mga lalaki ang makakakita. Makakakita at makakamalas ng iyong angking kagandahan, ng iyong angking kaseksihan. Maaaring merong mga lalaki na mag-interest sa'yo, merong mga lalaking magkagusto sa'yo, may mga lalaking ma-in love sa'yo. At ang mararamdaman ng iyong iniingatang lalaki is hindi maipaliwanag. Okay? Iba't iba, mixed emotion. Kaya ang mangyayari kapag ka nag-send ka ng picture ng selfie sa kanya, for example, nag-send ka ng selfie, babe, pupunta lang ako ng palengke, nag- nag-send ka sa kanya ng isang sexy dress, maganda yung suot mo, sexy ka doon. So maghapon ka nang tatakbo sa isipan. Baka mamaya maghapon ka rin niyang i-text, tawagan. Okay? Nasaan ka na, babe? Nasaan ka na? Anong ginagawa mo? Sino kasama mo? Okay? Maghapon ka niyang iisipin. Kasi nga nagsuot ka ng isang sexy dress, marami ang pupwedeng makakita, marami ang maaaring mahumaling sa'yo. Kaya itong isang lalaki na iniingatan mo at malaki ang gusto sa'yo, na malaki ang nai-invest sa'yo, mag-iisip yan ng mag-iisip ng mag-iisip. Okay? So yun yung number two ko na tips. Magsuot ka ng medyo sexy dress. Okay? So, number three, huwag ka laging magme-message kung wala ka namang sasabihin mahalaga. Ito, napaka-importante din nito, no? So, kailangan yung medyo pasabikin ang lalaki sa araw-araw. Pasabikin lang ha, medyo pasabikin. Huwag naman talaga yung halos uh, sobrang tagal na na hindi ka nagparamdam. Yun bang tipong huwag ka lang mag-message kung wala naman kayong usapang maganda, kung naka-close na yung inyong usapan, yung inyong conversation, ibig sabihin, okay na may usapan kayo, uh, mamaya paglabas mo ganito, kakain kayo sa labas, okay na yon, nakapag-usap na kayo doon. Huwag mo na ulit kulitin pa. Huwag mo na ulit i-message pa. Kasi hahaba lang eh, hahaba lang ng hahaba yung usapan. Pag humaba, hindi ka mamimiss. Pag humaba, uh, parang um, bababa na yung uh, pagka-miss ng isang lalaki sa'yo. At ayaw ko na mangyari yon. Kasi nga, hindi ka niya iisipin sa maghapon. Ang gusto ko dito is, magkaroon lang kayo ng conversation na, okay, sige, ganito, kakain tayo sa labas mamaya pagka-out mo ng trabaho. So, yun lang. Hayaan mo mag-isip siya maghapon. Iisipin niya, sa kaya kami kakain ni, ni, ni Honey? Sa kaya kami kakain ni Mahal? Ano kayang susuotin niya mamaya? Yung bang mga tipong ganong katanungan ang sasagi palagi sa isipan niya at maghapon kanyang iisipin. At habang nag-iisip siya, mag-iisip din siya ng mga plano, mag-iisip din siya ng mga bagay na pupwede pa niyang idagdag sa inyong mga lakad. Na pupwede rin Makapagbigay ng kilig sa'yo. Di ba? Nakakain na kayo, nakalabas na kayo, napakilig ka pa niya. Okay? So yun yung sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-message sa kanila kung hindi naman kinakailangan. Alright? So next, magkaroon ka ng sariling desisyon. Mahalaga din po ito mga kamamay. Pag sinabing magkaroon ka ng sariling desisyon, huwag ka lamang palaging magbe-base o magre-rely sa kagustuhan ng isang lalaki. Tatandaan niyo po yan. For example, saan tayo kakain, honey? Hindi, depende. Ikaw na lang bahala. Saan ba tayo pupunta? Anong gala natin next week? Ah, ikaw na lang yung bahala. Kung saan ka do, kung saan ka, kung saan mo gusto, doon na lang din ako. Huwag kayo palaging magre-rely ng ganyan. Kasi kapag ka nag-rely kayo na palagi kayong nakaasa sa desisyon ng isang lalaki, darating ang panahon na hindi niya niya maa-analyze o maa-appreciate kung ano man yung iyong magiging desisyon. Bababa ang value mo at makokontrol niya ang lahat ng desisyon mo sa buhay. Okay? So kapag ka ganyan, hindi ka niya iisipin. Hindi ka na niya hihinga ng opinion kasi naka, nakabase ka na sa lahat ng opinion na gusto niya eh. Kung ano yung gusto niya, gusto mo na rin. At huwag mong iparana sa kanya yung ganon. Dapat, kung ayaw mo, ayaw mo. Kung dito mo gusto, dapat dito mo gusto. Okay? Kasi kung meron kang sariling desisyon at merong bagay na hindi na hindi okay sa kanya, or I mean is, kung may bagay na okay sa kanya at hindi okay sa'yo, at least alam niya na hindi ka papayag. At kapag ka hindi ka pumayag at hindi ka, hindi ka nagpabor sa kanyang desisyon, maghapon kanyang iisipin. Kasi iisipin niya na, ah, parang mali yata yung nasabi ko sa kanya. Ah, parang hindi tama yung nagawa ko sa kanya. So mag-iisip yan, mag-aalala yan sa'yo. Kasi nga meron kang sariling desisyon na kapag ka mali siya, mali siya. Na kapag ka mali siya, handa mo siyang salungatin. Okay? So make sure na meron ka ring sariling desisyon para, ka, para lagi ka ring isipin ng isang lalaki. Next, eto maganda to. Huwag mi- minsan lang ito, ano, minsan lang sa mga magpartner, magjowa, minsan mo lang gawin to, ano, huwag kang magparamdam ng seven to eight hours. Okay, minsan lang to, once a week lang, once a week mo lang to gawin at sigurado effective to. Kasi yung oras na yan, seven to eight hours, medyo mahaba yan. Kapag ka hindi ka nagparamdam sa isang lalaki ng ganyang kahabang oras, mag-iisip na yan. Mag-i-start na yang maging paranoid. Kung ano-ano nang papasok sa kanyang isipan. Kesyo ganito, kesyo ganyan, ano bang nangyari na sa'yo, ano bang ginagawa mo, bakit sobrang tagal naman, ni ho, ni ha, hindi ka nagme-message, halos sunod-sunod na yung message ko sa'yo pero ni isang reply, wala kang ginawa, wala kang in-reply sa akin. So kapag ka ganyan mga kamamay, maghapon kanyang iisipin kung ano-ano ng katanungan ang papasok sa isipan ng isang lalaki. Kasi nga mahalaga ka sa kanya. Kasi nga nag-invest na siya sa'yo. Kasi nga, kasi nga mahal ka niya.
Kaya, kung gusto mo na isipin ka ng isang lalaki, minsan, minsan, paminsan-minsan, once a week, gawin mo rin na hindi siya i-message sa loob ng seven to eight hours. Sigurado ako, hahanapin, hahanapin ka niyan. Okay? So next, ito maganda rin to. Mag-joke at mangulit paminsan-minsan. Yung joke, dalasan nyo, yung pangungulit paminsan-minsan. Kasi kung kayo is merong nililigawan, kung kayo is merong espesyal na tao, kung kayo is merong lalaki na gusto nyong uh, uh, kayo ang pumasok sa isipan maghapon, magdamag, gawin nyo po na mag-joke palagi at maging makulit paminsan-minsan. Kasi po ang isang uh, tao, once na palagi mong ginagawa at palagi mong napapangiti ang isang tao, lalo-lalo na yung mga lalaki, okay, kapag, kapag uh, medyo kinukulit mo sila, so nagkakaroon sila ng, uh, ng isang uh, factor sa kanilang sarili na nasasanay sila sa isang bagay. Kapag ka, nasanay sila na palagi kang kasama, na palagi kayong nagtatawanan, na palagi kayong nagkukulitan, masasanay yan sa cycle ng araw-araw. Okay? Pag nasanay na yan, hahanap-hanapin na niya yan. Kapag ka kasi nawala ka ng isang araw, dun mo malalong malalaman. Dun mo lalong malalaman kung gaano ang impact mo sa araw niya nang wala ka. Lalo't sinanay mo siya na palagi kang nandyan, nagjo-joke, pinapatawa siya, nangungulit. Pag nawala ka kahit isang araw, hahanapin ka niyan. At sigurado ako, maghapon, maghapon kang tatakbo sa isipan ng isang lalaki. Mag-iisip yan. Uh, sabihin yan, naku, si, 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 ano, si, si P J, uh, ano, uh, pagka ganito, inaalalayan ako nito na, na umupo sa upuan pagkakakain. Pagkapasok sa pintuan, si P J lagi niya binubuksan yung, yung uh, pinto para sa akin. So, sanayin nyo, okay, na maging mabait sa kanya. Sanayin nyo na palaging makulit sa kanya, na palaging sweet sa kanya, na palaging uh, nagjo-joke sa kanya. Kasi walang oras na hindi ka niyan hahanapin kapag ka nawala ka. Okay? So next, ayun nga, nasabi ko na kanina, maging sweet ka kapag ka magkasama kayo. Malaki din yung impact nito mga kamamay. Bakit? Kapag ka magkasama kayo, maging sweet kayo dahil nasasanay nga ang isang tao, ang isang lalaki o ang isang babae kapag ka naging sweet ang isang tao sa kanila. Hahanap-hanapin nila yan. Lalo-lalo na kung every hour, every time na magkasama kayo, walang hindi inurasan, nagiging sweet ka sa kanya. Paano ba maging sweet? Kapag ka naging caring ka, kapag ka naging maalaga ka, kapag uh, nagsasabi ka ng mga sweet moments, sweet things, sweet messages, so sweetness na po yung tawag doon. Okay? Paglalambing na po yung tawag doon. At kapag ka nasanay rin ng isang tao sa pagiging malambing nyo, oras-oras, araw-araw, walang araw na hindi ka niyan hahanapin kapag ka nawala ka. Okay, maniwala ka. Okay? So, isa yung sign upang uh, uh, maisip ka ng lalaki, maghapon, magdamag.
Magsabi ka ng mga magagandang bagay tungkol sa kanya. For example, nakita kayo, nakita mo yung damit niya, ang ganda, yun agad ang una mong napuna, ang sexy niya sa damit niya. Purihin mo agad siya. Ah, uh, uh, Cordapia, ang ganda naman ng damit mo, bagay na bagay sa'yo, ang sexy mong tingnan, ang ganda mo ngayon. Ang lakas ng aura mo, ang lakas ng dating, ang sexy mo, ang lakas ng appeal. So lahat sabihin mo, lahat ng makikita mo sa kanyang good, okay, good thing, purihin mo. Kapag ka ganun, lagi mong sinasabi yung mga bagay na magaganda sa kanya, nagiging matamis sa kanyang tenga. Okay, at nasasanay siya sa mga bagay na yon. Maghapon siyang ngingiti, maghapon siyang tatawa, maghapon siyang magagalak para sa iyo. At kapag ka ganun, ikaw lagi yung papasok sa kanyang isipan para isipin niya. Okay? Isipin niya rin kung ano yung mga sinabi mong magaganda sa kanya nung araw na yon. Okay, paulit-ulit yung tatakbo sa kanyang isipan. Maganda yung damit ko, maganda yung damit ko, bagay daw sa akin, maganda yung gupit ko, maganda yung buhok ko, bagay daw sa akin. Pag sinabi mo yung mga ganyan, maghapon kang tatakbo sa isipan niya. Maghapon din siyang inspired sa kanyang sarili. Okay? So far, yan muna mga kamamay ang aking po pwedeng i-share sa inyo upang sa ganon is maghapon kang tumakbo sa isipan ng isang lalaki. Hopefully makatulong to mga kamamay sa ating mga girls dyan na nag-iisip kung papaano nga ba sila iisipin ng isang lalaki. Gawin nyo lang step by step at sana'y maging uh, maayos at tagumpay ang inyong paggawa nitong aking mga tips na ibinigay. Okay, bago ko tapusin to, lagi ko sinasabi, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and love advice na maaari kong i-share dito. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.